Good day, Pinoy mga miss. Meron akong mga sampung bagay na huwag dapat sabihin kay baby habang bata pa. So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Alam nyo kasi yung mga sinasabi nyo kay baby, malaking impact yan sa buhay nila. Yes, kahit one year old pa lang yan, natatandaan na nila yan at namomold na po yung kanilang pagkatao, yung kanilang paniniwala at yung magiging ugali nila or attitude. Although, pwede naman maiba yan kung iibahin din natin yung kanilang perception sa buhay. So, naririto po yung mga listahan ko na ina-apply ko din sa aking baby at talaga namang nakikita ko naman yung magandang epekto. Number one, number one, ito ha, dahil nga doktor ako, please, huwag niyo pong sabihin sa kanila na, sige, ipapadoktor kita. Yung tipong gagawin niyo nakakatakot yung doktor. <laughs> Hindi naman kami nakakatakot, grabe naman. <laughs> Yung tipong, ayan na si doc, ayan na si doc. Yun, sana huwag naman ganon. Parang nagiging monster kami. Pareho lang yan sa mga pulis na, papapulis kita, yun. Parang ginagawa <laughs> nyo, nakakatakot yung mga professionals. So, ako sa baby ko naman, ang sinasabi ko lang, we will go to the doctor. Then, i-explain ko sa kanya kung bakit, para mawala yung uh, sakit niya, or kaya naman, well, baby check-up. Uh, the doctor will just check on your weight or your, uh, he will just check uh, your, basta i-check niya lang yung physical well-being ni baby, kung naman may sakit siya, para makainom siya ng medicine. I-explain niyo sa kanya the way na maiintindihan ng bata at yung way na hindi siya matatakot kapag nagpatingin siya sa doktor. Number two, yung pala na-mention ko na, yung number two is kukunin ka ng pulis. So, sana hindi natin sila tatakutin sa pulis. Mas maganda na alam nila yung para saan ng pulis or ano yung ginagawa ng pulis. Ako, lagi kong sinasabi na um, the police is there to catch the bad guys, para manghuli ng mga masamang <laughs> loob. Sila yung nagpo-protect sa atin. Basta huwag niyo muna sasabihin na kukunin kayo ng pulis. Kasi matatakot na yon. At baka paglaki niya, every time na makakita siya ng pulis ay matakot siya. So, naiintindihan niyo naman po siguro ako doon. And let's proceed to our next listahan is number three. Uuwi ka. Uuwi na tayo. Sige, ganon. Kapag nasa mall kayo, kaya nasa ibang bahay, at ang panakot nyo lagi ay uuwi na tayo. Sige. Pag lagi nyo sinasabi yon, baka naman kapag every time na umaalis kayo, ayaw na niyang umuwi kasi ang naiisip niya, ang pag-uwi is nakakatakot. Buti na lang itong anak ko ay marunong umuwi na, I, I mean, buti na lang ang anak ko ay hindi siya nasanay sa words na gano'n. Kaya naman, every time na umaalis kami, uh, pumupunta kami sa ibang bahay, pag sinabing uuwi na, and then magbababay na siya sa mga kalaro niya. Number four, Uh, meron tayo sa meron tayong meme na nakita dati sa social media. Character is tatlo. So mayroong mommy, baby, tsaka merong ano, um, beggar. Tapos sabi ng mommy is, sige, magiging ganyan ka pag hindi ka nag-aral, kapag naging salbahe ka. Instead daw na sabihin yon, basta't maganda sa bata na hindi natin sasabihan na magiging ganyan ka kapag hindi ka naging ganito. Diba? Mas pangit pakinggan. Mas maganda na maganda yung words, maging positive tayo sa mga sinasabi natin sa mga bata. O kaya mas maganda sabihin, let's pray for them kasi uh, nanlilimos sila, um, hindi sila masyadong kumakain tatlong beses sa isang araw. Basta kung magtatanong si baby sa inyo, i-explain po ninyo ang sitwasyon niya, kung bakit gano'n. At huwag natin sasabihin na magiging ganyan ka pag naging ganito yung ugali mo. Fifth, ito, importante ito. Pag lagi niyo sinasabi sa anak niyo na huwag mong papakita yung toys mo kay ano. So, parang tinuturuan niyo siya maging madamot, which is pangit. Pero normal lang sa isang bata na huwag i-share ang kanyang toys. Pero kahit normal lang yon, turuan natin silang mag-share. Uh, sabihan niyo siya, ito, ito yung technique ko sa baby ko. Meron siyang toys, tapos ayaw niyo ipahiram kay Gon sa kapatid niya o kaya sa mga playmate niya. Sasabihin ko is, um, pahiram mo siya ng five minutes. Yun, kapag alam na nila yung concept ng time, matututunan niya na mag, ano, mag-share ng laruan. So, try niyo po yun sa baby niyo. Number six is yung pagiging competitive. Pag lagi niyo sinasabi is, tignan mo, mas magaling si ano, kaya tignan mo si baby, ma, tignan mo yung kuya mo or yung playmate mo, mas magaling siya maganyan. Yun, huwag niyo pong sasabihin kay baby yun. Kasi <laughs> mawawalan siya ng, uh, ang tawag dito? Confidence. Yes, thank you. <laughs> Magkakaroon siya ng low self-esteem. So, hayaan niyo lang siyang mag-discover sa kanyang, uh, sa sarili niyang kakayahan. Okay, next is ito, pamahiin naman ito. Huwag na huwag niyo <laughs> sasabihin kay baby yung words or yung phrase na lalabas yung kanin dyan. Di ko alam kung alam niyo pa ito, pero sa Kapampangan, laging sinasabi kapag may sugat si baby at yung panakot nila is yung lalabas yung kanin. Wala lang. Walang scientific ano doon, pero huwag na natin sabihin yun para hindi na lang nila matutunan kalakihan nila. Next, ito yung pag sinasabi niyo to kay baby, pag sinasabi niyo kay baby to, like, tinuturuan lang natin siyang maging uh, violente. So, huwag natin sasabihin na palo mo siya, kaya pa, pak, pak, pak sa Kapampangan, pak, papak eh, pak, pak ni kay makanyan, ganon. So, na gets ako ng mga Kapampangan na nanonood, alam naman natin, obvious, na tinuturuan natin silang maging violent. Sa mga nanonood, can you please to, can you please provide two uh, additional phrase na hindi pwede kay baby at ilagay niyo po sa comment section para naman sa mga nanonood at sa mga nagbabasa ng comment para mabasa nila kung ano pa yung mga Hindi or hindi advisable sabihin kay baby. Kung nakatulong po sa inyo ito, please don't forget to like the video, share, and subscribe. Thank you!